Okay, mga mahal na kababayan, kumusta na kayo? Shout out sa lahat ng mga kababayan po natin sa Luzon, Visayas at Mindanao. Eh, sana po, nasa mabuti po kayong kalagayan kasama po ng inyong mga mahal po sa buhay. Panibagong upload naman po tayo, panibagong reaction video po ngayon. So, marami po talaga ang nagsasabi na itong si Duterte ay deserve na makulong. Bakit kaya, mga mahal na kababayan? Bakit marami mga kababayan po natin ang talagang ayaw na ayaw pa rin kay Rodrigo Duterte? Ayaw na ayaw talaga nila. Kasi ano nga eh, marami daw talaga itong nabiktima. Marami kayang nabiktima talaga itong former president po natin. O baka lang naman. Baka lang naman talagang yung mga ayaw ay gumagamit din ng mga ipinagbabawal na gamot. Kaya ayaw nila si Tatay Digong dahil baka nga mahuli sila. O, diba? At ang ikinasasama ng loob nila, nahuli ng mga kasama nila. O, diba? So, mga mahal na kababayan, hindi naman po natin siguro kasalanan, hindi naman kasalanan siguro ng Pangulo na ang gusto lang naman niya ay to eliminate the drugs in the Philippines, mga mahal na kababayan. Ang gusto po ng Pangulong Duterte ay talagang ma-secured po ang mga future generation po natin. Ayaw niya na darating ang panahon, baka nga ang lahat ng mga kabataan ay lahat mga bangag na. O, di ba? O, sino ba ang ayaw na magulang na ang kanyang anak ay makapagtapos sa pag-aaral sa halip na magiging bangag? At baka dumating ang panahon, magkaroon ng zombie apocalypse ng Pilipinas. O, di po ba mga mahal na kababayan? Okay, shoutout po sa lahat ng kapatid sa buong mundo. Eh sana po mga mahal na kababayan, suportahan po natin ang isa't isa. Dito po tayo sa panig ng katotohanan, mga mahal na kababayan, hindi sa kasinungalingan. Mga mahal na kababayan, kung titingnan po natin ang nangyayari po ngayon sa pamahalaan natin, masyado nang magulo. Itong si Marcos po, ang ating Pangulo ngayon, di ba nagsinungaling po ang Pangulong Marcos na hindi raw, wala raw siyang bahagi doon sa ginawa ng mga Interpol na mga ICC. Tapos ito pala ang nangyari eh may lumalabas na mga balita na siya pa ang nagbigay para ng ano ata, siya pa ang in-special trip pa ang ano na yon, ang eroplano na yon, binayaran ng ilang milyon para lang makarating dito sa Pilipinas at ma-abduct. Oh, yung pinaka-term daw, abduct, ma-abduct itong si former President Rodrigo Roa Duterte.
Eh, yun nga, nagtagumpay nga ang Pangulong Marcos at sa kasalukuyan andon sa ICC chamber itong ating former President Rodrigo Roa Duterte. Abay, nakakalungkot lang mga mahal na kababayan dahil ang dami-daming mga supporters ng mga Duterte ngayon. Nakikita nyo po sa social media na halos ang isinisigaw po ng taong bayan ay iuwi si Tatay Digong. Eh, marami po kasi ang nagmamahal din kay Tatay Digong, di po ba? At nakakalungkot lang, nakakalungkot talaga. At may lumalabas na rin, may nakikita tayo mga kapulisan, abay tumatalikod na po sa rehimeng Marcos. Eh, may nakita nga po ako dyan, nag-vlog, isang pulis habang nagdra-drive siya. Ang sagot niya, ba't ako susunod sa kanya? Bakit ba ako naging pulis para sumunod sa kanya? Hindi siya ang nagpapasahod sa akin. Eh tama nga naman, kasi ang Pangulo mismo ay sinasahuran din ng gobyerno. Di ba? They are elected by the people of the Philippines. They are chosen by the people of the Philippines to serve, not to be served. Pero ang nangyayari sa halip na ang solusyon ng mga mahal na kababayan ay ang problema ng Pilipinas, ang nangyayari po sa atin ngayong bansa ay nagkakagulo na dahil po sa mga personal na interes. Ayaw kasi magkabukingan, ayaw mabuking kung ano mga ginagawa nilang mga anomaly in the government. Anomaly ba? Anomaly. Diba? Oh, these animals, anomaly pala. Kung ano-ano yung mga ginagawa nilang pangungurakot dyan sa sambahayang, sa ating bansa, sa pundo ng gobyerno na dapat ay ang makinabang ay ang milyon-milyong mga Pilipinong naghihirap na. Oh, nakakapanghinayang lang at nakakawalang gana. Bakit? Kahit nga itong PhilHealth na zero subsidy, zero balance na. Sino ba naman ang hindi panghinaan ng loob niyan, mga mahal na kababayan? Kung inaasahan ng mga government employee kapag nagkakasakit ay si PhilHealth, tapos gagawin mong zero, kukunin mo, eh, ipapagawa mo ng infrastruktura. Bakit mahalaga ba ang infrastruktura o ang kalusugan? Ika nga sa kasabihan, mga mahal na kababayan, health is wealth. Di ba mga mahal na kababayan? Health is wealth. Oh, shout out, shout out sa lahat ng mga healthy dyan. Sa mga walang sakit, pero sa mga may sakit na kagaya po natin, abay, kailangan po ang PhilHealth.
Oh, mga mahal na kababayan, di ba? Kayo na ang bahalang humusga. Nung panahon ni Duterte, kinuha ba ni Duterte ang budget ng PhilHealth o hindi? Sagot! Walang kinuha si Duterte na budget ng PhilHealth, bagkus pinahalagahan pa niyang kalusugan ng sambayanang Pilipino. At build build project pa noon, nagpapagawa ng mga building, mga infrastruktura, mga tulay. Pero ni minsan hindi sumagi sa isipan ni Duterte na kunin ang budget ng PhilHealth para gawin doon, idagdag doon sa infrastruktura project ng gobyerno. Eh bakit ngayong administrasyon yun ang ginagawa? Bakit ginawa ito ng Pangulong Marcos na kunin ang budget ng PhilHealth? Oh. Diba? E paano na lang ang mga senior citizens, ang mga maraming may karamdaman dyan at umaasa sa PhilHealth? Imagine ba naman, every month binabawasan tayo ng PhilHealth tapos wala lang, walang kwenta ang pagbawas nila. Oh, nako. Para tuloy ayaw ko na magtrabaho sa gobyerno. Kung ganun lang naman. O tingnan nyo itong mga kapulisan, bumabaliktad na. Nakikita na kasi nilang pagkakaiba ng Administrasyong Duterte at Administrasyong Marcos. Nang panahon ng Administrasyong Duterte, ang mga pulis at ang mga militar at ang lahat ng mga uniform personnel, nadoble ang kanilang sweldo. Shout out sa inyo mga kababayan. Shout out! Oh. Nadoble ang sweldo nila. Diba? Pero nang si Marcos, nadoble ba? May nadagdag ba? Kinuha pa ang budget, sana all. Kaya nakakalungkot mga mahal na kababayan. Kaya kahit malungkot tayo ay kumain na lang tayo ng tinapay. Diba? Nakakatawa. Ito naman mga kapulisan. Oh. Dinoble na ang sahod. Sila pa ang tumulong para si Duterte ay mahuli at madala sa Netherlands na marami ang mga diwata. Malamig pa naman doon, matanda na si Tatay Digong. Oh, hindi nyo ba naiisip? Oh, ito, may nakita tayong video. Video ni Senator Bong Go. Di ba? Anong panawagan sa taong bayan? Sinabi niya, hindi nga alam ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte kung anong gamot ang iniinom, pinapainom sa kanya doon. Nako. Baka lason na yun, nakakatakot yun.
Kaya, habang nagsasalita itong Senator Bong Go, nagmamakaawa siya sa sambayanang Pilipino at sa lahat ng mga politicians na nakapakinabang rin at maraming natulungan si Duterte, panahon ng Duterte. Humihingi siya, umiiyak ang ating kababayan, mga mahal na kababayan. O doon sa Ormoc, di ba? Nagrally na naman ang napakaraming support, mga taong bayan natin, di ba? Diyan sa Kalakhang, Maynila, sino ang isinisigaw nila? Ibalik sino? Si Marcos ba o si Duterte? Di ba si Duterte? Hindi ko lang maintindihan kung bakit itong mga kababayan natin. Sabihin daw, ang may ano na, more than 30,000 ang pinapatay ng panahon ni Duterte. Di ba? Allegedly, ano yun? Mga drug users at mga drug addict. Oh. At yun ang talagang ikinaso sa kanya, against humanity daw ang ginawa, extrajudicial killing against the humanity ang ginawa ng dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Abay, nanghinayang sila sa 30,000 na buhay ng mga adik, hindi sila nanghinayang sa susunod na henerasyon na ilang-ilang milyon yun mga kababayan. Ang mga anak ng mga anak ng mga anak ng mga anak ng mga anak nyo ang andon, ang pinaka tinitingnan natin diyan. Oh. Eh kung walang kumilos na ganun, walang ibang pangulo na gumawa nun, mabawasan kaya ang mga adik sa Pilipinas? O tingnan nyo ngayon mga mahal na kababayan, naglipa na naman ang mga adik, online pa, naghihit-hit ng shabu. Ang lakas-lakas ng loob nila. Bakit? Dahil ba talaga totoo na itong ating Pangulo ay talagang gumagamit din ng ipinagbabawal na gamot? Hindi tayo nang bibintang ha. Diyan po ay naririnig natin na kailangan nga magpa-drug test, di ba? Magpa-hair follicle test ba yon? Di ba? Magpa-blood test, drug test, urinalysis, lahat na lang para makonfirma kung talagang itong ating Pangulo ay gumagamit talaga ng pulburon. Mabuti lang kung pulburon na matamis at saka masarap. Hindi tayo nagbibintang mga mahal na kababayan. It's just only Nag-aano lang tayo, nagre-reaction lang tayo sa mga nababasa natin. Hindi naman madali, hindi naman mahirap magpa-drug test, mga mahal na kababayan, di ba? Para mapatunayan mo talaga na hindi ka gumagamit ng ipinagbabawal na gamot, magpa-press con ka habang nagpapa-drug test ka. Ipakita sa taong mundo, sa buong mundo. Ipakita, di ba? Itilivise. O ito. Ito ang result. Walang dayan dyan. Para matigil na kayo sa pangbibintang nyo sa akin na bangag ako. Ganun lang. As simple as that. Tapos hindi magawa. O, talagang kaduda, duda. O. Kaya hindi natin masisisi rin ang kampo ni Duterte kung pagsabihan siya at ng mga kababayan natin, sabihan siyang bangag, bangag. Sa amin kasi dito sa Masbate, pag bangag sa amin, ang bangag ay beetle yun, beetle. Yung lumilipad na insekto na may malakas na protector sa kanyang katawan. Pamilya yun ng mga ladybugs. Oh, so mga mahal na kababayan, kayo nang bahalang humusga. Husgahan nyo. Ito nga, may naririnig tayo mga mahal na kababayan na para daw makabawi tayo at makaganti tayo sa ginawa ni makaganti tayo. Hindi ako sabay doon ha. <laughs> Hindi ako sabay doon. Makaganti raw ang taong bayan sa ginawa ni Pangulong Marcos kay former President Rodrigo Roa Duterte na siya rin ang nagpalibing sa kanyang ama na si Ferdinand Marcos Sr. Na si Duterte ay pinakulong ng kanyang anak na si Junior. Abay, straight daw lahat ng alyansang kandidato at lahat ng mga senators na candidates for senators sa darating na eleksyon ay wala raw ibubuto. Yun na lang. Yun talaga ang mangyayari. At marami na rin tayo naririnig at nababalitaan dyan sa social media, mga mahal na kababayan, na lahat ng mga Marcos hindi na. Pag natapos ang termino ng ating Pangulong President Marcos, yung present administration ngayon, iwan ko lang kung may mananalo pa sa kanyang mga anak pag nagkandidato dahil basang-basa na raw sila sa taong bayan. So, wala tayong magagawa kasi yan ang hatol ng taong bayan. At siguraduhin lang na kapag yung gagamiting counting machine ay talagang hindi rin madaya. Marami kasi tayong mga scammer. Ang tawag doon, hindi scammer ang tawag doon. Ang tawag doon ay Hacker! Sorry. Hacker pala, hacker. Okay. So mga mahal na kababayan, siguro para talaga ay mapatunayan talaga na kung talagang guilty na itong si President Marcos, si former President Rodrigo Roa Duterte. Siguro hindi natin alam kasi ako lang ha, ito ideya ko lang. Ideya ko lang talaga ito. Bakit kailangan pang dalhin at litisin sa International Criminal Court or ICC itong si Rodrigo Roa Duterte na iba ang lahi ang lilitis? Bakit dito ba sa atin sa Pilipinas wala ba tayong korte, di ba? Di ba? Meron tayong tatlong branches of government. Ano yon? The legislative, the executive, and the judicial. Ibig sabihin, ang judicial system dito sa Pilipinas ay mahina, bulok, hindi kayang litisin si Duterte? O baka lang hindi nila kaya talagang talunin si Duterte pagdating sa paglilitis dahil magaling din na attorney itong si Rodrigo Roa Duterte kaya takot sila dito. Di ba? Di ba naalala ko nung habang yung sa hearing, yung tinatanong si Rodrigo Roa Duterte, kinampi-kampihan pa nila eh. Marami ang nagtatanong pero anong ginawa ni iisang sagot lang kay Rodrigo Roa Duterte, abay natatahimik na sila. Kaya siguro hindi nila basta-bastang matalo. Kaya ayun ang ginawa nila. Mas maganda pa ang maglitis yung ibang lahi at kakampi nila. Hindi natin alam, baka nga may sabuatang nangyari mga mahal na kababayan. O, diba? O, ito mismo si Mr. President nagsabi wala siyang hindi niya alam, hindi siya nakikialam dyan. Pero nalaman natin, ay nako, siya pa pala ang nagbibigay ng lahat ng mga may kontak doon sa ICC. Ewan ko lang. Ewan ko lang mga mahal na kababayan, bakit nagkaganito ang Pilipinas? Nakakadismaya. Diba? Okay, so, siguro hanggang dyan na lang mo yung mga ay, nako. Forgive me for stuttering. Meron tayo talagang speech defect na nangyayari sa atin ngayon. Ang mga mahal na kababayan, ito lang masasabi ko po sa inyo. Kayo na ang bahalang humusga. Kung gusto nyo pa rin si Marcos at yung Team Alyansa, iboto nyo. Kung ayaw nyo, di itakwil nyo.
Diba? Itakwil. Eh kami, wala kayong pakialam dyan kasi kung ano ang pasya ng pamamahala namin, dyan kami sumusunod. Eh ika nga, whatever happens, whatever will be, will be. Ay sumusunod kami sa aming tagapamahalang pangkalahatan sapagkat kami lubos sumasampalataya na anuman ang kanyang magiging pasya ay talagang puspos yan ng Espiritu Santo, mga mahal na kababayan. Dahil yan, ang pamamahala namin ay talagang may gabayan. O, kaya tingnan nyo, nung nag-peace rally ang Iglesia ni Cristo, eh, di ba ang sabi, o, magkaisa kayo, wag nang magbayangayan, wag nang magkaroon na ng unity. There should, Filipino people should be united according to the Iglesia ni Cristo. Kaya nga sila nagrally. Pero anong nangyari? Nakinig ba silang lahat? Wala ni isang nakinig sa kanila. Kaya ang nangyari, mas lalong lumala ang problema. Nagkabukingan na, o di ba? So shoutout po sa lahat ng mga kababayan po natin dyan sa Bohol, sa Luzon, sa Visayas, Mindanao, maging dyan sa Ormoc at kahit ang pangpanig ka ng mundo. Shoutout sa iyo, mga kababayan. Shoutout din sa mga vloggers dito sa Masbate City na naglipana na, mga mahal na kababayan. Shoutout po sa lokal na sa kapatid dyan sa Bicol. Shoutout din sa lahat ng kapatid dyan sa Maynila, maging dyan sa abroad. Marami din tayo mga kapatid dyan, mga mahal na kababayan dyan sa Netherlands na kung saan dyan dinala si Rodrigo Roa Duterte. Shoutout, shoutout mga mahal na kababayan! So hanggang dyan na lang muna mga kababayan, medyo mahaba ng video natin, kayo nang bahalang humusga. Basta tayo ay dapat sa katotohanan at sa pagbabago. Shout out sa inyong lahat. Magandang hapon.